Two months na nga nakalipas simula na ako'y mangitlog. Kaya naman eto ako at nag-feeling vlogger na naman. Nung Sunday nga, dahil day off ng asawa ko, ay napagdesisyonan kong guluhin itong nananahimik kong cabinet. Hindi ko nga alam kung dala ba ito sa panganganak ko o na-stress lang ako sa gulo ng bahay namin. Buntis pa nga lang ako ay binabala ko na talagang alisin niya ang cabinet na yan dyan dahil laging tinutulak ng anak ko baka kakamatumbahan siya. Kaya nga sinimulan ko nang tanggalin yung mga gamit dun sa taas pero nakita ko ang daming alikabok. Siyempre isipin nyo naman guys, simula na lumipat kami dito noong twenty twenty-three ay ngayon lang yan nalinis. Hindi naman sa pagiging tamad pero ayoko lang talagang mapagod. Pero seryoso guys, natatakot lang talaga akong maglinis dahil sa sobrang dami ng alikabok, eh talaga namang hihikain ako. Kita nyo naman isang piraso pa lang ang naibaba kong gamit, binabahing na ako. Ganyan ka-imported yung ilong ko guys. Para nga makumpleto ang paglilinis ko ay gumamit nga ako nitong Seaways Multi-Purpose Cleaner. Dahil napakabilis nga nito matanggal ang alikabok, at the same time hindi talaga magliliparan ng alikabok kapag inisprayhan mo na. Iilang piraso pa nga lang ang nagagawa ko dyan, pero ito pagod na pagod na ako kaya sabi ko sa asawa ko tulungan niya na ako magbaba ng mga gamit. Pero nagdahilan nga siya na siya na daw ang hahawak ng cellphone para mag-video. Sabi ko sa kanya meron naman akong tripod. Nagdadahilan nga lang yan guys dahil nanonood nga naman siya ng Netflix, may iistorbo ko siya. Pero hindi naman niya ako natiis dahil ayaw niya nga rin makakita ng asawa na nagsasalita mag-isa dahil nabinat na nga. Sa sobrang tagal na nga nitong nakatambak na mga gamit dito, eh hindi ko na malaman kung itatapon ko ba o hindi. Pero nanghinayang naman ako guys dahil ang gaganda pa nga at maayos pa naman yung mga yan. At isa pa, nagagalit talaga asawa ko kapag nakita niya may itinapon ako sa isa sa mga gamit niya or kahit yung gamit dito sa bahay na hindi na rin napapakinabangan. Tulad nga nung nakaraan, nasira na nga yung stand fan namin. Ayaw niyang ipatapon yung stand dahil pwede daw pagkabitan ng clip fan namin. Kaya naman hinayaan ko na muna siya hanggang sa nainis na ako saka ko na itinapon. Balik tayo sa nililinis ko dito guys. Ayan at malapit na ako matapos dito sa ibabaw pero malayo-layo pa nga dahil uubusin ko talaga ilabas yung laman niyang cabinet na yan at ipapalipat ko nga sa asawa ko doon sa labas. Ayan nga, sa tinagal-tagal na panahon naghahanap siya nung radyo niya. Nakita ko nga dyan sa ibabaw ng cabinet. Ang tagal na namin hinahanap yan. Nandyan lang pala. Napagbintangan ko pa nga yung anak ko noon, akala ko pinaglaruan niya. Yun pala, nandyan lang sa ibabaw nagtatago. Ang laman niya ng cabinet na yan guys ay yung sa ibabaw, mga gamit or mga malalaking baunan para kapag may handaan, eh mayroon akong mailalabas na lalagyanan. Tapos yung iba nga dyan ay yung hotpot kong lutuan at yung iba naman mga laruan ng anak ko na hindi ko pinapalaro sa kanya dahil sinisira niya nga lang. Sabi ko nga pag marunong na siya sa kanya lang lalaruin yun or binabantayan ko after niya maglaro itinatago ko ulit. Pero sa paglilinis ko ng mga yan, mas malamang talaga ang mga nakuha kong basura.
Tulad dito sa first layer, tinatanggal ko na nga dyan yung mga pan-display. Ito yung mga souvenir na nakukuha ko tuwing uma-attend kami ng kasalan or birthday yan. Pag may mga nakukuha nga ako mga souvenir, itinatabi ko talaga yan, hindi ko itinatapon dahil wala lang, gusto ko lang talaga mangolekta ng mga ganyan. Nung nasa second layer na nga ako at may mga baso na nakalagay dyan, marami nga ako nakuhang resibo guys ng grocery sa iba't ibang grocery store. Kasi naman, chinecheck ko kung alin yung mas mura ang product na yun, dun talaga ako bumibili. Or kung mas mura naman sa online, online ko binibili guys yung mga grocery namin dito sa bahay. At fast forward na nga, inilabas na nga ng asawa ko itong drawer dito sa may veranda. Dahil sa dami nga ng abubot na nakalagay dyan, hindi ko na ina-video lahat. Nagpuno-puno na nga talaga guys yung memory ng cellphone ko. Nung nandito na nga ako sa labas, ramdam ko na nga ang pananakit ng katawan ko at ng balakang ko, pati na rin yung binti ko. Basta lahat talaga na masakit dyan guys. Kaya naman sabi ko sa asawa ko, tulungan mo na ako dahil baka mabinat ako, ikaw rin. Mag-aalaga ka ng asawang literal na baliw. At tinulungan niya na nga lang din ako na maghakot ng mga gamit mula sa loob hanggang dito sa labas. Dahil mabibigat nga din talaga ang laman ng drawer na yan, tulad ng mga pinggan, baso at kung ano-ano pa na regalo sa amin nung kasal namin. At isa pang nirereklamo ko, sabi ko bakit hindi ko na siya mapagkasya samantalang ang dami ko nang tinanggal ng mga basura dito. Tulad nitong nasa ibabaw, hindi ko na alam kung saan yung mga pwesto ng mga yan. Kasi naman ang nag-aayos talaga ng mga yan guys ay yung asawa ko. Kahit nang doon pa kami sa kabilang bahay ay siya talaga nag-arrange ng mga yan para mapagkasya yung mga plato, yung mga baso, at kung ano-ano pang anik-anik na mga napanalunan namin sa raffle. At, at yun nga yung mga regalo sa amin nung kasal namin. Alam nyo ba guys, ang isa din talaga sa dahilan bukod doon sa laging binabangga ng anak ko itong drawer, dahil napakagulo nga dito sa may veranda namin. Ang dami nga ng mga nakatambak para ka matanggal na yung iba, maitapon at kung saan-saan pa mailagay or maipamigay na. Ayaw kasing tanggalin ng asawa ko yung ibang mga gamit dyan guys. Ginawan ko na nga ng paraan yung mga tools niya para hindi magkalat. At balak ko nga rin ilabas yung washing namin na nandun sa C R dahil madalas nga ay nagmo-moist. Siyempre minsan nababasa lalo na yung anak ko pag naliligo doon, napakaligalig. Yung asawa ko na nga ang nag-arrange dyan dahil hindi ko na talaga kinaya guys. Itinapon ko na din yung mga hindi na kailangan na gamit doon para pag nilabas kong washing eh wala na akong problema. Ayan nga, at winalisan ko na nga lang din. Kinabukasan na ako nagmap dyan guys dahil pagod na pagod na talaga. O siya guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood.